22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Code blue. Epinephrine 1 milligram now. Kamusta ang rhythm?
Wala pa rin, Doc. Asystole.
Continue compressions. Let's give her another dose of epinephrine. Stop compression. Time of death, 4:37 p.m.
Sorry po, ma'am. Wala na po yung pasyente.
Halika, di pa tapos ang kwento, hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Hindi ko na makontak yung tita niya eh. Pero may kapatid pa pala siya na naoperahan lately. Maayos naman daw yung lagay. Sila na rin yung mag-aasikaso sa wake ni Sabrina. Ano ba pang kailangan gawin? Lilet, alam ko mahirap tanggapin na nawala na si Sabrina. Pero kailangan natin magpakatatag kung gusto natin siya mabigyan ng hustisya.
Naalala ko kasi si nanay kanina nung nire-revive si Sabrina. Nung nadatnan ko siya na wala ng buhay. Nariwa lahat. Pati yung sakit.
I'm sorry.
Isa na namang tao yung nawala nang hindi agad nabibigyan ng hustisya.
Magkakaroon ng hustisya si Sabrina. Dahil hindi tayo titigil hanggat di natin nalalaman yung totoong nangyari sa kanya. Hindi tayo titigil hanggat hindi nasasagot yung tanong natin tungkol sa kanila ni Attorney Alan. Kaya please, Lilet, huwag kang panghinaan ng loob. Ha?
Alam mo, mas malinaw sana kung nakausap natin si Sabrina bago siya na-aksidente.
Sa ilalim. May storage.
May nasabi sa akin si Sabrina eh. Parang gusto niya tayong papuntahin sa bahay niya.